Sa muling pagbabalik ng Premier Volleyball League ngayong buwan, ano na kaya ang preparasyon at target ng mga manlalaro ng Petro Gazz Angels? Alamin sa ulat ni Bernadette Tinoy ng PTV Sports.
Ilang linggo bago ang pagbabalik ng Premier Volleyball League o PVL, aminado ang Petro Gazz Angels na marami pa silang adjustments na kailangan gawin bunsod ng mga bagong manlalaro at bagong coaching staff sa koponan. Para kay team captain Remy Palma at opposite hitter Marian Buitre, mahalaga ang naging papel ng bagong coach nila na si Koji Tsuzurabara para mapalakas ang depensa at opensa ng volleyball team.
Day by day adjustment. So, ayun, nakakatuwa lang kasi maraming ilo-look forward kasi nga new para sa amin yung type of ano niya, type of training niya.
It's also for our growth as a professional volleyball player. So, ayun, marami kami natututunan each day. Nakaka-excite nga mag-training eh kasi hindi mo alam kung anong ipapagawa niya. So, lagi kang may something to look forward to.
Puspusan na rin ang pag-e-ensayo ng outside hitter na si Nicole Tiamzon na layong makabawi ngayong season.
Final Four is the first step. Yeah, Final Four is the first step dun sa ano. And then from there, tingnan natin kung makabalik ulit tayo sa finals.
Muli rin nagpasalamat ang koponan sa lahat ng patuloy na sumusubaybay sa kanila at hiniling na suportahan sila sa paparating na liga.
For our fans out there, we would like to thank you and invite you, especially this coming conference 2024, support and cheer for us. Watch live.
Bernadette Tinoy para sa Bayan.